Opisyal na ang binuksan ng PansigshanArtisans Village dito sa Diplomat Hotel, Baguio City ngayong Biyernes ng hapon, October seventeenth.
Pinangunahan ng City Environment and Parks Management Office katuwang ang ARTiFLAIR Creatives Association ang formal na pagbubukas ng PansigshanArtisans Village. Layunin ng proyekto na magbigay ng espasyo para sa mga lokal na artisan upang maipakita, maibenta at mapanatili ang kanilang mga likha. Ang salitang Pansigshan ay isang Ibaloy term na nangangahulugang pagbabahagi ng kabutihan. Isang diwa na makikita sa sama-samang hangarin ng mga artisan na itaguyod ang sining hindi lamang bilang kabuhayan, kundi bilang paraan ng pagtulong at pagkakaisa. Isang artisan ang nagbahagi ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan bago nabuo ang village. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang proseso, ngunit sa tulong ng sama-samang determinasyon, natupad ang kanilang layunin.
We really did it our own way. Hindi siya, yung alam mo yung from scratch. Sabi nga nila kanina, barren ito, masukal, matataas ang damo. We, we clean up. Everything here is from our own hands. Tapos yung, yung bayanihan namin ginawa, tulong-tulong, halimbawa yung pagkagraba. I admit, dito ako nagpala, dito ako nagkaritela and everything. Kasi yun nga yun, you, you need to do collectively. Yung alam mo yung nagtutulong-tulungan din ng mga villagers, parang nakakatuwa din.
Dagdag pa ng isa, malaking ginhawa para sa kanila ang pagkakaroon ng permanenteng lugar na mapaglalagyan ng kanilang mga produkto, isang katiyakang matagal na nilang inaasam.
Um, dati ano lang kami, sa mga event lang. So, kung may mabalitaan ka kung saan ang event, doon ka. Ganun. So, ngayon, meron na yung um, permanent space, especially for us.
Ayon naman sa City Environment and Parks Management Office, ang PansigshanArtisans Village ay hindi lamang proyekto kundi isang hakbang tungo sa sustainable creative economy ng lungsod.
It is not a short-term goal. In fact, our uh, tourism officer and our C B C C, Ma'am Venus Tan, would like to continue uh, yung idea ng creative placemaking. And uh, we wanted to pursue this, no, sa lahat sana ng ating mga destinations dito sa Baguio na mas mai-promote natin yung mga local artists or yung mga local crafts natin.
Kasabay ng pagbubukas ay ang masayang salo-salo, live music performance at libreng pagkain para sa lahat ng dumalo. Sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw at malamig na simoy ng hangin, ramdam ang diwa ng kabutihan at pagkakaisa. Mula rito sa Baguio City kasama si Juan Tabahonda, ako si Harley Angngiw para sa Herald Express.